Ay, pahirap guys. Ay, naumandar ng aming e-bike. Dito pa naman kami. Wala pa sa kalagitnaan. Sige, tulak ko. Tulak, tulak si Inday. Oh, tulak. Sige. Ayaw eh. Ayan, tulak, tulak kami. Ayaw. Diyos ko Lord. Ito ang ano, ewan. Ayaw. Eh, ano mo, idiin mo na. Saan natin ito patutulak? Sa ano? Maglakad tayo, patulak. May tumutunog siya. Hindi kaya na ano yan? Oh, baka na ano yan. Alisin mo. Patong mo dito, hindi kaya? Yan, sige. Anuhin mo. Oh, gamitin mo ulit. Oh, may tumutunog siya eh. Oh, tumutunog. Diba?
Hindi na tayo andan dito.
Diyos ko, Lord. Wala naman tayo pang to. Panghatak. Sige. Ayaw? Ayaw talaga. Padaanan mo tayo kay sir.
Asan ba siya? Wala. Holy Church.
To the rescue ang lolo niyo.
Last, I used last Sunday.
Iniwan na namin doon yung e-bike. Bahala, huwag mawala. Ay, hindi mawawala ito.
Oh, may susi.
Hindi mawawala yan kasi akala nandoon lang. Mauhuli yun pag binuhat.
You have a string? You have a string? I will pull you for
Kung may string daw, panghatak, manghingi tayo doon.
Ah, we will ask mo.
Find a string, find a string.
We ask the string there.
Yes, sir.
Tapos dali natin sa ano, sa bayan. Sa binili. Okay, tulak namin si Ate Ten.
Can you see her?
Yeah, I see her.
It's dangerous.
Guys, tinutulak na namin si Ate Ten. Okay ka lang? Sigaw ka lang. Okay ka lang? Oh.
We take home, sir, or we take from the ano, the store? We take from the store.
The shop.
Ah, we go to the shop. Okay, in the bayan. Yeah, she's okay. Ayan, guys. Hinatak na namin yung e-bike namin. Kasi,
Is Pastor Ravi coming today?
Yeah, she's coming. She's coming. He already sent me message.
It's fine because then you are not in a hurry.
Yeah. I sent him message. If he come, he said I come. I think he's already in Bible study. There in 8A. Sergio. Oh. Sir, already broke. Putol guys yung string. Ayan oh. Dinugtong na naman. Ayan.
No more strings.
Yeah, I think we need to buy. There, I think there is shop. Matatanggal din yan. Hindi matibay. Guys, hatak na naman. Punta sa shop ng e-bike. So, tumawag na kami ng tricycle kasi hindi kaya ni Sir Wong. So, si Sir Wong bumalik na sa bahay niya. Tapos diretso na siya sa 8A para sa kanyang 3 o'clock class. So, kami ni attorney dito, punta kami sa shop. So, bumili kami ng tali, guys, kasi para matibay. Kasi yung straw, hindi siya matibay.
So, napakahirap guys pala ganito, no? Pag ang e-bike mo. So, kailangan prepared ka rin. Prepared ka sa tali. Kaso pag na-stuck ka sa isang lugar na walang tricycle, walang hahatak, iniwan lang namin to guys sa gilid. Nung nagpunta kami sa Wawa, kasi may class kami doon. So, iniwan lang namin yung e-bike na yan sa gilid. So, wala namang nakuha. So, nung pabalik kami, nakita namin yung e-bike. Tuwang-tuwa kami kasi parang mayroon kaming alaga na naiwan. Wawa naman si attorney, kita nyo. Pagod na pagod kami guys, grabe. Yung hatak ng e-bike, yung ano, ay nako. Kaya puro sasakyan pa naman dito guys sa sasalubong namin. So dandahan lang guys ang patakbo. Yan. So papunta na kami doon sa munisipyo kung saan banda binili itong shop, itong e-bike na to, sa shop na yon. Ito ba? Hindi pa? Diretso pa daw po. Konti. So malapit na kami guys sa shop ng e-bike. Sige, diretso pa daw po. Ah, ikaw na. Dito, dito daw po. Okay guys, dito kami sa shop na ng e-bike. Yan. So ito na yung shop ng e-bike. So yan, tatanggalin na yung tali. So, ito. Ito yung binila ng e-bike. Yan. Kabibili lang yan eh. Oo. Ayun oh, may plastic pa nga.
Sige lang, para di ka mahirapan. Thank you po.
Ito ba? Hindi pa? Diretso pa daw po. Konti. So, malapit na kami guys sa shop ng e-bike. Sige, diretso pa daw po. Ah, ikaw na. Dito, dito daw po. Okay guys, dito kami sa shop na ng e-bike. Ayan. So, ito na yung shop ng e-bike. So, ayan, tatanggalin na yung tali. So, ito. Ito yung binila ng e-bike. Ayan. Kabibili lang yan eh. Oo. Ayun oh, may plastic pa nga.
Sige lang, para di ka mahirapan. Thank you po.